Tama na yan! Tama na! Tama na!
Bakit? Matigas ka!
Anak, nag-aalala ako tungkol sa nangyari sa inyo ni Baldo kanina. Yung pagkakabugbog mo doon sa tao. Baka isang araw, gantihan ka na lang nun. Traidorin ka na lang. <laughs> Ewan ko kung bakit ginamit mo init ng ulo eh. Pwede naman yung pag-usapan ng problema eh.
Kung ako lang, itay, mapagpapasyensyahan ko. Pero kung pamilya ko na nasasaktan, katulad ng ginawa nila kay Boyet, ibang usapan na yon. Wala sino man pwedeng kumanti sa'yo. Kay Angela, lalo-lalo na sa anak ko.
Kung talagang mahal mo kami, iiwas ka na sa gulo. Hindi naman karuwagan ng talikuran mo ang laban kung kailangan. Anak, dayuhan lang tayo rito ha. Wala tayong padrino. Wala tayong kamag-anak na pwede natin takbuhan pag kailangan natin. Kapag tayo nagigipit.
Itay, maganda ang ginawa niya pagpapalaki sa akin. Natutunan ko ang paggalang at sa pagkakapwa-tao. Pero kung pababayaan na lang natin na sipa-sipain tayong parang asong gala o umiiyak na baboy habang dinadala sa katayan, paano naman tayo gagalang?
Baka ni sarili ko nga, hindi ko kayang tignan sa salamin.
Walang magandang ibubunga ang karahasan. Dodong.
Tay, kahit hayop, pag nasasaktan, lumalaban.
Tay, galit po ba kayo sa akin?
Hindi. Ba't naman ako magagalit sa'yo?
Kasi po kanina nakipag-away ako.
Oh, di ba sabi mo, wala ka namang kasalanan? Ikaw naman inaway, di ba?
Oo nga po, pero po dahil po sa akin napaaway po kayo.
Huwag mo intindihin yun. Pero sa susunod, iwasan mo makapagbasag ulo. Wala ka na mapapala. Sakit pa ng katawan ang aabutin mo.
Tay, hinding-hindi ko na po uulitin yun. Kasi po sabi ni Lolo, pag napaaway po kayo at may nangyaring masama sa inyo, maiiwan po kami ni Inay. Naaawa po ako sa kanya. Saka ayoko pong mawala kayo. Pag nawala po kayo, sino na po magtatanggol sa amin?
Hindi ako mawawala sa inyo, Boyet. Kahit anong mangyari, hinding-hindi ako papayag na mawalay sa'yo. Kahit buhay ko, anak, ibibigay ko. Huwag lang tayo magkalayo-layo.
Tama na, anak. Tara na.
O sige, tulog ka na. May pasok ka pa bukas. Ha?
Opo.
Bukas mo na ito laruin. Kanina ko pa napapansin tahimik ka. Iniisip mo pa rin ba yung nangyari kanina?
Dodong, mabuti pa yata, umuwi na lang tayo sa probinsya.
Yan na naman ba pag-uusapan natin?
Hindi mo naman maaalis sa akin ang mag-alala eh. Pati anak mo natututo ng makipagbasag ulo. Wala namang nangyayari sa atin dito eh. Sa mahal ng mga bilihin. Walang pinupuntahan ng sweldo mo sa pier at kinikita natin sa karinderya. Kahit konti, wala pa tayong naiipon. Isang taon na tayo dito. Wala pa akong nakikitang pag-asenso sa buhay natin.
Wala na naman tayong babalikan sa probinsya na eh.
May kapirasong lupa pa tayo doon. Pwede pa rin natin pagtaniman at pagkakitaan yun.
Eh di kahirapan din ang babalikan natin.
Mas pipiliin ko pang maging mahirap, Dodong. Pero tahimik at walang kinatatakutan. Hindi gaya ng buhay natin dito. Pakiramdam ko, napakalapit natin sa gulo.
Angela, alam mo ang dahilan kung bakit ako nagpasya makipagsapalaran dito sa Maynila. Pinanganak ako magsasaka. Kaya ayoko mamatay na nakatali pa rin sa lupa. Ayoko magaya sa akin si Boyet. Hindi ako papayag na maranasan niya ang hirap na pinagdaanan ko.
Hindi masamang mangarap, Dodong. Pero dapat kasabay ng pangarap ang kakayahan para tuparin ito.
Ayoko sumuko, Angela. Kung kinakailangan gumapang ako para matupad ko ang pangarap ko sa inyo mag-ina, gagawin ko.
Ngayon ko kailangan ng tulong nyo para makamit ko kahit kapiraso man lang ng mga pangarap ko sa inyo ni Boyet.
Ayos to, pare! Marami na naman tayong panginom yan. Ayos, ayos, di ba?
Okay.
Okay! Taas na kamay, mga pulis kami! Suko na po, suko!
Kailangan madispatcha na yan para maging pera na. Siguro naman, wala na masasabi ang mga bata mo. Pinatahimik ko na ang mga kakumpetensya.
Sir, matagal nang hinihintay nila to. Ngayon wala na ang grupo ni Bebong. Solong-solo na natin teritoryong to. Ang problema kay Bebong, suwapa. Eh kung nakipagsosyo siya sa atin, buhay pa siya.
Yun ang nga pinagtataka ko eh. Kung bakit hindi maintindihan ng mga katulad ni Bebong na kapag pulis ang kinalaban nila.
Wala silang kabuhay-buhay. <laughs>
<laughs>
Pare, sabay na ako sa'yo.
Oo ba?
Mainit doon sa pwesto ko eh.
Alam mo, Dodong, tama si Angela.
Bakit ka pa nga naman magtitiis ng hirap dito sa Maynila kung may pagkakataon kang umasenso sa probinsya?
Hindi ko makita. Nagtanong ako sa mga kaklase niya. Pumunta ako sa lugar kung saan naglalaro ang mga bata rito. Walang makapagturo sa akin.
Saan ba nagpunta yung batang yun? Naku, pag naunahan siya ni Dodong ng pag-uwi, pati ako mapapagalitan.
Ano bang paalam sa'yo?
Wala.
Saan nagpunta ang batang yun?
Sino? Ano po, Tay?
Kaawaan ka ng Diyos.
Sino ba pinag-uusapan niyo?
Eh di si Boyet. Hanggang ngayon wala pa rito. Hindi pa namin alam kung saan hahanapin.
Baka naman inutusan mo lang, Angela.
Kung inutusan ko, di hindi ako mag-aalala ng ganito.
Ba't di mo alam kung saan pumupunta anak mo?
Eh, anong gusto mong gawin ko? Oras-oras buntutan ko yung anak mo. Paano na tong karinderya natin?
Oo, eh mag-aaway na naman kayo. Ang ating intindihin ay kung saan natin hahanapin si Boyet.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Hahanapin ko anak mo. Pabaya ka kasi. Ano ba?
Ayoko niyan, masama yan. Tsaka baka pagalitan ako ng tatay ko.
Hoy!
Uy, si Mang Dodong!
Dito na kayo, uwi na ako.
Tara! Bilis!
Hoy! Hoy, saan pumunta, hoy? Hoy, ano yan? Akin na yan!
Ano to? Tama na kuha to.
Wala ho.
Nakuha to!
Wala ho.
Ayaw magsalita.
Pasensya na ho kayo. Nadala lang ho ako ng init ng ulo ko sa bata eh. Hindi ko ho sinasadya. Patawarin niyo na ako.
Ito ang buhay. Wala nang problema. Paldo pa.
Kung ganito na ganito palagi ang buhay natin, baka hindi magtagal. Buhay hari lagi tayo pare-pareho.
Yan ang bentahe na may proteksyon. Walang pwedeng gumalaw sa'yo.
Sigurado ako, wala na maglalakas loob bumangga sa atin. Dahil kung may magtatapang-tapangan, iba na rin siyempre yung galing kay Teniente Rapacio.
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Umalis na kayo sa lugar na ito!
Tama na yan! Tama na! Tama na!
Tigilan niyo na ang pagbibiktima sa mga taga rito, lalo na sa mga bata! Umalis na kayo! Kung hindi, hindi na kayo nakabuti niyo!
Ay! Dodong, ano ka ba? Halika na! Umuwi na tayo! Oh, ano na naman yan? Bawal yan ah!
Pag may nakakita, proteksyon ko lang naman to eh. Mahirap na, baka trasyonin ako ng mga nakalaban kong grupo.
Pwede ba? Tigilan mo na yan? Oh, ito na ang baon mo.
Di muna ako papasok.
Bakit?
Hanapin ko si Itay. Baka kung saan napadpad yun eh. Wala namang pupuntahan yun dito sa Maynila eh.
Saan mo siya hahanapin?
Bahala na. Sa Luneta. O sa mga bangke-bangketa dyan. Baka kung saan saan na natulog yun eh. Tsaka nga pala, pag umuwi siya rito, huwag mo nang paalisin.
O sige.
O, sige na.
Mag-iingat ka ha.
Sige.
Yeah, lakad, lakad, lakad!
Sige doon. Oh. Eh, parang pamilyar mukha nito sa akin, ah.
Oh, Sarento, pakibook nga to.
Bakit?
Nahuli namin sa palengke.
Ano ba ginawa niyan? Ha?
Dating gawi.
Ha? Snatcher. Ano pangalan mo?
Sumagot ka!
Ano pangalan mo?
Tigas ah.
Sige. Kulong na yan.
Liga, liga. Bugbog ka ngayon.
Ikaw ba si Dodong?
Sir.
Halika. Mabigat ang binibintang mo, bata. Baka naman may atraso lang sa'yo si Martin at kinakasuhan mo siya. Ha?
Hindi ko ugali magbintang, Tenyente. Talagang malaki lang ang atraso nila, sir. Hindi lang naman ho sa akin eh, pati rin sa mga magulang ng mga bata naging sugapa dahil sa Kaya nga ho ako nandito eh. Dahil yung anak ko muntik na ho nila naging biktima.
Hindi sa ayaw ko maniwala. Pero kung totoo yan, ikaw ang kauna-unahang tao ng Barrio 11 ang nag-report tungkol dyan.
Paano naman nung magsasalta sa taong naunahan na ng takot? Iniisip ko nga ho eh. Baka may pulis na nagbibigay ng proteksyon sa mga grupo ni na Martin. Dahil sobra na hong garapal at lantara na silang nagbebenta ng mga... Wala na hong kinatatakutan eh. Baka nga ho pati pulis. Bantay na nila.
Hayaan mo. Pag natuklasan kong totoong sinasabi mo, ang totoong pulis na nagbibigay ng proteksyon sa mga sindikatong yan, ikaw una makakaalam. Titimbre ko sa'yo kung sino-sino sila. Pero ingat lang, bata. Medyo mabigat ang kinakalaban mo. Halang ang kaluluwa at walang sinasanto ang mga taong yan. Baka pati pamilya mo madamay.